May darating na digmaan na hindi matatagpuan sa mga aklat ng kasaysayan, hindi makikita sa mga dokumentaryo ng mundo at hindi masasaklaw ng mga lente ng kahit anong kamera humana. Ito ay labanan sa mismong langit, isang sandali kung saan ang tahimik na kalangitan biglang magiging larangan ng digmaan. Sa Pahayag 12:12, inilalarawan ang tunggalian, si Miguel at ang kaniyang mga anghel laban sa malaking dragon at sa kaniyang hukbo. Hindi ito mito, hindi simbolo lamang para takutin, kundi isang propetikong kaganapan na nakatali sa eksaktong iskedyul ng huling 7 taon daigdig. Sa gitna ng dakilang kapighatian, kapag ang mundo ay nasa rurok ng pagkalito, sisiklab ang labang ito sa dimensyong halos walang nakakaunawa. At kapag nagsimula ang labang iyon, wala nang pagbalik sa normal na mundong nakasanayan ng sangkatauhan. Sa loob ng libong taon ng kasaysayan, iniisip ng tao na ang tunay na laban ay nasa lupa. Mga imperyo, gera, ideolohiya, relihiyon na nagbabanggaan. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, may mas malalim na digmaan na hindi natin nakikita. Sa likod ng bawat pagsubok na durugin ang bayan ng Diyos, sa likod ng bawat pagtatayo ng sistema na kumukontra kay Kristo, may espiritual na estratehiya na lumalakas habang papalapit ang wakas. Ang Pahayag 12 ay binubuksan ang kurtina at ipinapakita kung ano talaga ang nangyayari sa likod ng eksena. Doon, hindi mga presidente at general ang bida, kundi mga anghel, mga demonyo, at mismong si Satanas na tinatawag na malaking dragon. Ang kasaysayan ng mundo ay hindi maiintindihan ng hiwalay sa labang ito. At sa gitna ng lahat lilitaw si Miguel, ang dakilang prinsipe na tagapagtanggol ng bayan ng Diyos. Hindi siya ang malambing na larawan ng anghel na palaging nakangiti sa mga pinturang relihiyoso. Sa Biblia, siya ay mandirigma, pinuno ng hukbo ng langit, at inilarawan sa Daniel bilang dakilang prinsipe na tumatayo para sa mga anak ng iyong bayan. Kapag si Miguel ang kumilos, ibig sabihin umabot na sa sukdulan ang espiritual na krisis. Kapag siya at ang kaniyang mga anghel ay sumabak kontra sa dragon, hindi na ito rehearsal. Ito na ang pinal na yugto ng kanilang matagal ng tunggalian. Ito ang sandaling matagal ng pinaghahandaan sa katahimikan ng langit. Ngunit may isang detalye na binibigyang diin ng propesya. Ang digmaang ito sa langit ay hindi tungkol sa orihinal na pagkahulog ni Lucifer. Hindi ito ang unang rebelyon, kundi ang huling pagpapatalsik. Sa kasalukuyan, ang kaaway ay may akses pa rin sa makalangit na larangan upang magsakdal, magparatang at manira ng mga mananampalataya gaya ng nakikita sa aklat ni Job at sa Zacarias. Sa Pahayag 12, darating ang sandali na sasabihin ng Diyos, sapat na. Ang dragon at ang kaniyang mga anghel ay wala ng lugar sa langit at sila ay itatapon ng tuluyan sa lupa. Ang langit ay lilinisin, ang lupa naman ang magiging entablado ng pinakamasidhing galit ni Satanas. Ang digmaan sa langit ay konektado sa gitna ng ikapitumpung linggo ni Daniel, ang huling 7 taong inilarawan ng propesya. Sa kalagitnaan ng panahong iyon, sisirain ng Anticristo ang kasunduan niya sa Israel, dudungisan ang templo, at itatayo ang tinatawag na kasuklam-suklam na kalapastanganan.
Habang sa lupa ay nangyayari ang paglapastangan sa pinakamabanal na lugar, sa itaas naman ay nagaganap ang pagigting ng labang espiritual. Ang mga kalendaryo ng langit at ng lupa ay magtatagpo sa iisang punto ng kasaysayan. Kung paanong sa krus nagtagpo ang hustisya at awa, sa digmaan sa Pahayag 12 magtatagpo ang kapangyarihan at paghatol. Kaya ang tanong para sa atin ngayon ay hindi lang kailan ito mangyayari, kundi handa ka bang mabuhay sa panahon kung kailan ang langit mismo ay nagdedeklara ng digmaan? Ang labang ito ay hindi man mapanood sa livestream, pero ang epekto nito ay mararamdaman sa bawat bansa, lungsod at tahanan. Kapag ang dragon ay tuluyang itinapon sa lupa, magsisimula ang 3 taon at kalahati na magiging pinakamadilim na kabanata sa kasaysayan ng mundo. Sa video na ito, hahakbang tayo papasok sa teksto ng Pahayag 12, sa mga pahiwatig ni Daniel at sa mga senyales ng ating panahon, para makita kung gaano kalapit na ang huling digmaan sa langit at kung ano ang ibig sabihin nito para sa iyo ngayon. Upang maintindihan ang digmaan sa Pahayag 12, kailangan munang balikan ang pinagmulan ng tunggalian. Mula pa sa halamanan ng Eden, may matandang ahas na nagtangkang sirain ang plano ng Diyos sa pamamagitan ng pandaraya. Ang ahas na iyon, na kalaunan ay tinawag na dragon, ay hindi tumigil sa pag-atake sa binhi ng babae sa bawat henerasyon, mula sa Israel hanggang sa Mesyas at hanggang sa mga sumusunod kay Kristo. Ang kasaysayan ng Israel, ang pag-uusig sa mga propeta, ang pagpapako sa krus, at ang pag-usbong ng mga sistemang laban sa Diyos, lahat ito ay bahagi ng mas malaking digmaan. Hindi lang ito serye ng magkakahiwalay na trahedya. Ito ay koordinadong opensiba ng isang pusong ubod ng galit sa Diyos at sa kaniyang mga layunin. Dito pumapasok si Miguel. Sa aklat ni Daniel, lalo na sa Kabanata 10 at 12, ipinakikita na ang mga kaharian sa lupa ay may mga espiritual na prinsipe na nakatayo sa likod nila. Ang prinsipe ng Persya, ang prinsipe ng Gresya, mga espiritong makademonyo na humahadlang sa mga mensahero ng Diyos. Sa gitna ng labang iyon, si Miguel ang inilalarawan bilang tagapagtanggol ng bayan ng Diyos, ang nagtatayo ng espiritual na pader sa gitna ng napakalakas na oposisyon. Ang larawan ay malinaw. Habang nagpapatuloy ang mga digmaan at kasunduan sa lupa, sa itaas ay may mga hukbo ring kumikilos, at si Miguel ang isa sa pangunahing general ng langit. Sa Pahayag 12.1, hindi hinahayaan ng teksto na magkaroon ng kalituhan kung sino ang kaaway. Tinatawag siyang ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang dyablo, at si Satanas na dumadaya sa buong sanlibutan. Apat na titulo, iisang persona, iisang layunin, linlangin, wasakin at akusahan. Hindi siya simpleng simbolo ng kasamaan. Siya ay aktibong persona na may estratehiya at organisadong hukbo. Ang ikatlong bahagi ng mga bituin ng langit na kaniyang hinila ay larawan ng mga anghel na sumama sa kaniyang rebelyon. Mga nilalang na dating nasa liwanag ngunit piniling manindigan laban sa Diyos. Sila ang magiging hukbo niya sa digmaan laban kay Miguel. Sa kasalukuyang panahon ng kasaysayan, ipinapakita ng kasulatan na si Satanas ay may papel na akusador ng mga kapatid.
Sa aklat ni Job, nakita natin siyang lumalapit sa harapan ng Diyos upang hamunin ang katapatan ng isang matuwid na lalaki. Sa Zacarias, nakita natin siyang nakatayo sa kanan ng punong saserdoteng si Josue upang magsakdal laban sa kaniya. Ang larawan ay nakakatakot, isang nilalang na humahanap ng bawat butas, bawat kasalanan, bawat kahinaan, para ipresenta ito sa harapan ng Diyos at sabihing, hindi siya karapat-dapat. Ito ang ginagawa niya araw at gabi, ayon sa Pahayag 12. Ngunit hindi kayang magpatuloy ng walang hanggan ang ganitong paglapit sa trono ng Diyos. Dumating na ang sandaling itinakda kung kailan ang langit ay lilinisin mula sa presensya ng akusador. Sa kalagitnaan ng huling 7 taon, habang ang Anticristo ay nagtatatag ng walang kaparehong sistemang mapaniil sa lupa, si Miguel at ang kaniyang hukbo ay kikilos sa itaas. Ang digmaan ay hindi tungkol sa lakas lang, kundi sa katuparan ng plano ng Diyos. Panahon na para alisin ang anumang karapatan ni Satanas na lumapit sa makalangit na korte. Kapag sinabi ng Diyos na tapos na, wala nang argumento, kahit gaano pa katalino o katuso ang akusador. Sa ganitong konteksto, ang digmaan sa Pahayag 12 ay hindi hiwalay na kwento, kundi susi sa pag-unawa sa dakilang kapighatian. Ito ang espiritual na bersyon ng estado ng digmaan na nakasynchronize sa pagbagsak ng kasunduan sa Israel, sa paglapastangan sa templo, at sa pagpapatupad ng sistemang kontrolado ng Anticristo. Kapag naintindihan mo ang nangyayari sa langit, ibang-iba mong makikita ang nangyayari sa lupa. Hindi na lamang ito tungkol sa politika o ekonomiya. Ito ay tungkol sa huling desperadong hakbang ng isang talunang kaaway na alam na limitado na ang oras niya. Sa gitna ng naratibang ito, may malinaw na punto ng pagputok at nagkaroon ng pagbabaka sa langit. Hindi sinabing maaring magkaroon o marahil magkakaroon, kundi parang utos na umabot na sa sukdulan ang tensyon. Si Miguel at ang kaniyang mga anghel ay hindi na manunood, sila ay lalaban. Makikita sa imahinasyon ang hukbo ng liwanag nakahanay, handang sumugod laban sa hukbo ng kadiliman na matagal nang nanggugulo sa sanlibutan. Ang digmaan ay hindi figurative lamang. Ito ay aktual na espiritual na tunggalian na may tunay na kinalalagyan at tunay na resulta. At sa sandaling iyon, ang lugar ni Satanas sa langit ay tatanggalin ng tuluyan. Pahayag 12 ay malinaw, at hindi sila nanagumpay ni nasumpungan man ang kanilang dakupa sa langit. Ang dragon at ang kaniyang mga anghel ay natalo. Ang talong ito ay hindi tulad ng mga pansamantalang pag-atras sa kasaysayan. Ito ay permanenteng pagbabawal. Hindi na muli siyang makatatayo sa harapan ng Diyos upang magsakdal. Hindi na niya magagamit ang langit bilang plataporma ng kanyang mga akusasyon. Ang access na matagal niyang inabuso ay biglang puputulin sa isang iglap. At kapag nangyari ito, mababago magpakailanman ang dinamika ng espiritual na mundo. Kasunod ng labang iyon, maririnig ang isang malakas na tinig sa langit na mag-aanunsyo ng isang napakalaking deklarasyon. Dumating na ang kaligtasan, ang kapangyarihan, ang kaharian ng ating Diyos at ang kapangyarihan ng kaniyang Kristo, sapagkat inihagis na ang akusador ng ating mga kapatid.
Hindi lang ito pahayag ng tagumpay, kundi paglilinaw kung sino talaga ang may tunay na autoridad. Ang dragon ay maaring mag-ingay, magbanta at manira, ngunit sa harap ng trono ng Diyos, siya ay wala ng puwang. Sa mismong sandaling iyon, malinaw na maipapahayag na ang hari ng sanlibutang ito ay malapit ng ganap na maalis. At ang paraan ng tagumpay na yon, hindi espada ng tao, hindi teknolohiya, hindi galing ng politika. Sabi ng teksto, sila'y nagtagumpay sa kaniya dahil sa dugo ng kordero at dahil sa salita ng kanilang patotoo at hindi nila inibig ang kanilang buhay hanggang sa kamatayan. Ang mga martir ng dakilang kapighatian, ang mga tumangging yumuko sa sistema ng Anticristo, ang mga piniling maging tapat kahit harap ng kamatayan, sila ang magiging patunay na ang dugo ni Kristo ay sapat para magbigay ng lakas hanggang sa huli. Habang ang dragon ay ibinabagsak sa lupa, ang kanilang mga patotoo ay umuukit ng lihim na kasaysayan ng tagumpay sa harap ng trono. Ngunit ang tagumpay na ito sa langit ay agad na magkakaroon ng katumbas na delubyong emosyonal sa lupa. Ang Pahayag 12 ay nagbabala sa aba ng lupa at ng dagat, sapagkat ang dyablo ay bumaba sa inyo na may malaking poot sa pagkaalam na mayroon na lamang siyang kaunting panahon. Ang kaaway na sanay na gumalaw sa pagitan ng langit at lupa ay biglang ikukulong sa iisang arena, ang daigdig. Ang konsyensya niya na kaunti na lang ang oras ang magtutulak sa kaniya sa isang uri ng poot na hindi pa nasasaksihan ng sangkatauhan. Kung gaano katahimik ang langit matapos ang digmaan, ganun kalakas ang bagyong babagsak sa lupa. Ito ang punto ng pag-ikot ng buong salaysay, mula sa mabagal na akusasyon araw at gabi, papunta sa hayagan at marahas na pag-atake sa mga tao. Ang espiritual na digmaan na dati ay tila malayo at abstrakto biglang magiging nakikita sa mga batas, mga sistema, mga pag-uusig, at sa mismong araw-araw na buhay. Ang gitna ng Ikapitumpung Linggo ni Daniel, ang gitnang 3.5 taon, ang magiging yugto kung kailan ang nakatagong digmaan ay magiging lantad. At mula roon ang bawat desisyon ng tao sumunod sa Diyos o sa Anticristo ay magiging tanong ng buhay at kamatayan. Kapag si Satanas ay tuluyang ibinaba sa lupa na may matinding poot, hindi ito mananatiling teolohikal na konsepto lamang. Magiging realidad ito sa bawat sulok ng daigdig. Ang kaniyang unang target, ang babae sa Pahayag 12, larawan ng Israel na instrumento ng Diyos upang dalhin ang Mesiyas sa mundo. Sa halip na mawala, ang Israel ay magiging sentro muli ng pandaigdigang tensyon. Sa gitna ng mga digmaan, kasunduan at krisis, may espiritual na paliwanag. Ang dragon ay galit sa bayan na ginamit ng Diyos para dalhin ang tagapagligtas. Ang mga balita tungkol sa gitnang silangan ay hindi na lamang tungkol sa geopolitika. Ito ay bahagi ng huling pag-atake ng dragon laban sa plano ng Diyos. Sinasabi ng teksto na ang babae ay bibigyan ng mga pakpak ng isang malaking agila upang makatakas sa ilang sa isang lugar na inihanda ng Diyos kung saan siya mismo ang mag-iingat sa kaniya sa loob ng isang panahon, mga panahon, at kalahati ng isang panahon.
3.5 taon o 1260 araw. Sa panahong iyon, habang tila nagtatagumpay ang Anticristo sa pang-ibabaw na tanawin, ang Diyos ay tahimik ngunit aktibong nag-iingat sa kaniyang tipanang bayan. Sa kabila ng galit ng dragon, hindi niya magagawang burahin ang Israel dahil may pangakong nakatali sa karakter mismo ng Diyos. Sa gitna ng pinakamatinding digmaan, ang kamay ng Diyos ay hindi bibitiw. Ngunit ang hindi niya magawang tapusin sa pamamagitan ng direktang pag-atake sa babae, susubukan niyang gawin sa mga natitira sa kaniyang binhi, yaong mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at may patotoo ni Hesukristo. Sa panahong iyon, ang sino mang maninindigan para sa tunay na Diyos at tumangging sumamba sa Anticristo ay magiging target ng walang habas na pag-uusig. Ang espiritual na labang matagal nang nakatago sa likod ng relihiyon at kultura ay magiging hayagan at walang maskara. Hindi na magtatago ang sistema. Malinaw nitong hihilingin ang buong katapatan kahit kapalit ng iyong buhay. Kung sa puntong ito ay nagsisimula ng gumalaw ang isip mo at nagbabago ang pananaw mo tungkol sa mangyayari sa hinaharap, magandang pagkakataon ito para huwag palampasin ang mensahe. Kung ang ganitong uri ng nilalaman ay tumutulong sa iyong makita ang Biblia at ang kasaysayan na may ibang lalim, mainam na mag-subscribe ka sa kanal. Dito, bawat video ay naglalantad ng mga detalyeng madalas hindi napapansin, ngunit kayang baguhin ang paraan ng pagtingin mo sa mundo at sa espiritual na digmaan na nangyayari sa likod ng lahat. Ang emosyonal na bigat ng panahong iyon ay hindi natin lubos maisasalarawan. Isipin mo ang isang mundo kung saan ang konsensya ay kinokontra ng batas, kung saan ang tama ay tinatawag na mali at ang mali ay ginagawang pamantayan. Isipin ang mga pamilya na hahatiin ang kanilang paninindigan. Ang ilan pipiliing sumama sa daloy ng sistema, ang iba na may maninindigan para kay Kristo kahit kapalit ang kanilang buhay o kalayaan. Ang bawat desisyon ay magkakaroon ng bigat na walang katulad dahil alam ng dragon na yun na ang orasan niya ay mabilis nang nauubos. Kasabay nito, para sa mga nakakakilala sa propesya, magiging panahon din ito ng matinding kaliwanagan. Ang mga talata na dati ay tila malabo at teoretikal ay biglang magkakaroon ng laman at kulay. Ang digmaan sa Pahayag 12, ang mga pangitain ni Daniel, at ang mga babala ni Jesus sa mga ebanghelyo ay sabay-sabay natutugma sa realidad. Sa gitna ng kaguluhan, ang mga pangako ng Diyos ay magiging tanging matibay na batayan. At ang tanong sa bawat puso, sa oras na lumitaw ang tunay na halaga ng katotohanan, handa ka bang ipagpalit ang lahat para dito? Ang rurok ng lahat ng ito ay ang ikalawang kalahati ng dakilang kapighatian, ang huling 1260 araw na puno ng walang kapantay na poot at panlilinlang. Sa panahong iyon, ang Anticristo, na unay lumitaw bilang tagapagdala ng kapayapaan at solusyon, ay magpapakita ng tunay niyang mukha. Sisirain niya ang kasunduan niya sa Israel, papasok sa muling itatayong templo, at magpapatupad ng kasuklam-suklam na kalapastanganan na siyang babala ni Jesus sa Mateo 24.
Sa sandaling iyon, ang espiritual na lason na matagal nang inihahanda ay ganap na ibubuhos sa mundo. Ang digmaan sa langit ay may kaakibat na digmaan sa lupa, at ang gitna ng entabladong iyon ay ang pagsamba. Kasabay nito, itatatag ang sistemang kilala bilang Tanda ng Halimaw. Hindi ka makabibili o makabebenta kung wala ito. Para sa marami, ito ay magmumukhang praktikal na hakbang, seguridad, kontrol, kaayusan sa ekonomiya. Ngunit sa likod ng teknolohiya at patakarang iyon, may espiritual na kasunduan, pagsuko ng katapatan sa Anticristo at sa kaniyang kaharian. Ito ang konkretong anyo ng digmaan sa Pahayag 12. Ang dragon na ibinagsak sa lupa ay gagamit ng sistema, pamahalaan at ekonomiya upang pilitin ang buong sangkatauhan na pumili ng panig. Sa labang ito, hindi ka maaaring manatiling neutral. Para sa mga tatangging yumuko, naghihintay ang pag-uusig na wala pang kapantay. Ang Pahayag at Daniel ay parehong nagsasalita tungkol sa mga banal na ibinibigay sa kamay ng halimaw sa loob ng takdang panahon. Makikita natin sa harap ng isip ang mga lihim na pagpupulong, ang mga underground na grupo ng mananampalataya, ang mga pamilyang nagtatago upang sumamba sa tunay na Diyos. Ang kanilang mga luha, panalangin at pasya na manatiling tapat kahit sa harap ng bitay, bilangguan o pagputol ng ugnayan sa lipunan ay magiging huling himno ng katapatan sa gitna ng mundo na pumili ng kasinungalingan. Sa mata ng mundo sila ang talunan, sa mata ng langit sila ang tunay na nagwagi. Sa panahong iyan, ang sinabi sa Pahayag 12 na hindi nila inibig ang kanilang buhay hanggang sa kamatayan ay magiging literal na karanasan. Ang bawat martir ay magiging sagot sa paratang ni Satanas na wala talagang tapat na susunod sa Diyos kapag nawala ang mga biyaya. Tulad ng kay Job, ngunit sa sukdulang antas, ipapakita ng mga martir na mahalaga ang Diyos higit sa buhay, higit sa kapanatagan, higit sa reputasyon. Sa bawat patak ng dugo nila, pinapatunayan sa buong sansinukob na ang dugo ng kordero ay tunay na nagbabago ng puso at nagbibigay ng lakas upang manatili hanggang sa wakas. Habang pinipiga ng dragon ang mundo sa kaniyang galit, hindi niya namamalayang lalo lamang niyang pinapatibay ang ebidensya ng sariling pagkatalo. Ang mas maraming sinusubukang sirain niyang tapat, mas malinaw ang larawan sa harap ng trono ng Diyos, isang hukbo ng mga tinubos na hindi umurong. At habang tila namamayani sa lupa ang kasinungalingan, ang langit ay naghahanda na para sa susunod na yugto, ang mismong pagbabalik ni Kristo sa kaluwalhatian upang tapusin hindi lamang ang digmaan sa lupa, kundi ang mismong paghahari ng dragon sa kasaysayan. Ang 1260 araw ng puot ay hindi walang hanggan. Ito ay may malinaw na hangganan. Sa huling mga sandali ng yugtong iyon, magiging parang bagyong sumusubsob ang mga pangyayari. Mga salot, mga paghatol, mga tanda sa langit at sa lupa. Ang digmaan sa Pahayag 12 na nagsimula sa langit at nagbunga ng pag-igting sa lupa ay aabot sa sukdulang konklusyon sa sandaling ang langit ay muling mabuksan Ngunit ngayon, hindi para maglunsad ng hukbo ng mga anghel, kundi para sa pagdating ng hari ng mga hari sa puting kabayo. Sa harap ng liwanag ng kaniyang pagparito, ang dragon na minsang akala niya ay kaya niyang sakupin ang langit ay haharap sa hindi na maiiwasang paghatol. Ngayon, kapag tiningnan natin ang kabuuan ng larawang ito, makikita natin ang napakahigpit na ugnayan sa pagitan ng Pahayag 12 at ng mga propesiya ni Daniel. Ang Ikapitumpung Linggo, ang kasunduan sa marami, ang paglabag sa kalagitnaan, ang kasuklam-suklam na kalapastanganan, at ang panahon ng kapighatian na hindi pa nangyari kailanman ay mga piraso ng iisang puzzle. Sa ibabaw, maaaring magmukhang hiwa-hiwalay na talata, ngunit kapag pinagdugtong, malinaw ang daloy. Dahan-dahang inaalis ng Diyos ang mga pribilehiyo ni Satanas hanggang sa tuluyan siyang mapatalsik sa langit at pagkatapos ay limitado sa maikling panahon sa lupa bago siya hatulan. Ang Diyos ang kumukontrol sa orasan, hindi ang dragon. Mahalagang pansinin na ang digmaan sa Pahayag 12 ay hindi tanda ng kahinaan ng Diyos, kundi ng kaniyang pasya na isara na ang huling kabanata. Maaari niyang tapusin ang lahat sa isang salita, ngunit pinili niyang hayaan ang kasaysayan na sumunod sa takdang plano upang malinaw na makita ng buong nilalang kung sino ang tunay na matapat at kung gaano kalalim ang kasinungalingan at pagmamataas ni Satanas. Kapag pinatalsik ang akusador at kalaunan ay hinatulan, walang sino mang makapagsasabing hindi patas ang Diyos. Lahat ay ginawang lantad. Lahat ng argumento ng kaaway ay pinayagang malantad at mapatunayan na walang saysay. Sa kabilang banda, ang papel ni Miguel sa lahat ng ito ay nagbibigay sa atin ng kakaibang kaaliwan. Ipinapakita nito na ang bayan ng Diyos ay hindi kailanman iniwan sa gitna ng digmaan. Sa mga panahong tila tahimik ang langit, may mga hukbong hindi natin nakikita na kumikilos sa ating pabor. Maging sa mga panahon ng matinding pag-uusig, ang Diyos ay may dakilang prinsipe na nakatalaga upang lumaban para sa kaniyang plano at kaniyang bayan. Kapag naaalala natin ito, naiiba ang tingin natin sa mga pagsubok. Hindi tayo nag-iisa, at ang mga laban natin sa lupa ay konektado sa mas malaking laban na matagal nang ikinilos sa langit. Para sa mga mananampalataya ngayon, ang mensahe ng Pahayag 12 ay hindi lamang maghanda para sa darating na kapighatian, kundi maunawaan ang digmaan na naroon na. Ang akusador ay patuloy pa ring sumusubok na wasakin ang ating pagtitiwala, linlangin tayo sa doktrina, at lamigin ang ating pag-ibig sa Diyos. Ang mga kompromiso, ang mga kasalanang paulit-ulit, ang mga kasinungalingang pumapasok sa isip, lahat ng ito ay bahagi ng estratehiya ng iisang kaaway. Ngunit ang parehong dugo ng kordero na magbibigay lakas sa mga martir sa huling araw, ang siya ring dugong naglilinis at nagtatakip sa atin ngayon. Kaya habang pinag-uusapan natin ang hinaharap, kailangan din nating itanong, paano ka nakikibahagi ngayon sa digmaang ito?
Nakikisalamuha ka ba sa sistema ng mundo na parang walang espiritual na dimensyon? O gising ang puso mo sa katotohanang may tunay na kaaway na gustong ilihis ang iyong landas? Ang mga pagpiling ginagawa mo sa lihim, sa iyong isip, sa iyong puso, sa iyong mga desisyon ay hindi maliit na bagay. Sa harap ng langit, ang mga ito ay bahagi ng patotoo na dahan-dahang hinuhubog ng Diyos sa buhay mo. Sa huli, ang Pahayag 12 ay hindi lamang kwento ng dragon, ni Miguel, ni Israel at ng mga martir. Ito rin ay kwento ng Diyos na hindi kailanman nabigla, hindi kailanman nagpanik at hindi kailanman nabigo sa kaniyang layunin. Mula sa Eden hanggang sa krus, mula sa krus hanggang sa huling digmaan sa langit, iisa ang linya. Isang Diyos na tapat sa kaniyang salita at matiyagang dinadala ang plano hanggang sa kaganapan. At kung ganoon siya katapat sa kaniyang propesya tungkol sa dakilang digmaan, ganoon din siya katapat sa mga pangakong ibinigay niya sa iyo ng personal. Ngayon, matapos lakbayin ang larawang ito ng huling digmaan sa langit, kailangan bumalik ang tanong sa pinakamalapit na antas. Ano ang kinalaman nito sa buhay mo ngayon? Maaaring iniisip mo, kung mangyayari pa ito sa hinaharap, bakit ko kailangang mag-alala ngayon? Ang sagot, dahil ang mga puwersang magbabanggaan sa huling araw ay parehong puwersang kumikilos na sa ating panahon. Ang espiritu ng Anticristo ayon sa kasulatan ay narito na sa mundo. Ang kasinungalingan, pagtalikod sa katotohanan, at pagyurak sa kung ano ang banal ay hindi biglaang lilitaw. Ito ay dahan-dahang hinuhubog sa puso ng lipunan at minsan sa puso rin natin. Habang nakikita natin ang mga senyales sa paligid, ang patuloy na pag-init ng tensyon sa gitnang silangan, ang pag-uusap tungkol sa muling pagtatayo ng templo, ang matinding pagkalito sa moralidad, at ang mabilis na pagsulong ng teknolohiya ng kontrol, hindi maiiwasang itanong, naniniwala ka ba talagang nagkataon lang ang lahat? O nakikita mo na sa likod nito ay may kasaysayan na matagal nang isinulat sa mga pahina ng propesya? Kapag sineryoso natin ang Pahayag 12, hindi na natin titingnan ang mundo sa parehong paraan. Makikita natin ang bawat balita bilang posibleng piraso ng mas malaking larawan. Ngunit higit pa sa pag-intindi, may panawagan dito. Kung ang mga martir sa hinaharap ay magtatagumpay dahil sa dugo ng kordero at sa salita ng kanilang patotoo, anong patotoo ang hinuhubog ng Diyos sa buhay mo ngayon? Tahimik ka bang nakikisabay sa agos o hinahayaan mong baguhin ng Ebanghelyo ang iyong mga desisyon, relasyon at prioridad? Hindi mo kailangang hintayin ang dakilang kapighatian para maging tapat. Ang panawagan sa katapatan ay para sa ngayon. At sa bawat maliit na oo sa Diyos at hindi sa kasalanan, ikaw ay nakikiisa sa parehong linya ng mga mananampalataya na itinatanghal sa Pahayag 12. Kung sa anumang paraan ay tumimo sa puso mo ang mensaheng ito, malaki ang posibilidad na ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa iyo ngayon. Huwag mo itong hayaang dumaan na parang isa lang na nakakatakot na kwento o kawili-wiling impormasyon.
Tanungin mo ang sarili mo, ano ang dapat kong baguhin kung totoong papalapit na ang panahong ito? Ano ang dapat kong ayusin sa aking buhay na panalangin, sa paghawak ko sa salita ng Diyos, sa paraan ng pagtayo ko sa gitna ng presyon ng mundo? Ang digmaan sa langit ay hindi mo direktang makikita. Ngunit ang desisyon mong sumunod kay Kristo sa araw na ito ay bahagi ng paghahanda para sa mga darating na araw. Kung ang nilalamang ito ay tumama sa iyo, kung may talata, larawan o ideya dito na nagpagising sa iyong isipan o puso, huwag mo itong itago sa iyong sarili. Isulat sa mga komento kung ano ang pinakaumalingawngaw sa iyo. Sabihin mo rin, anong tema o bahagi ng propesya ang nais mong hukayin pa sa mga susunod na video. At huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. May napakarami pang bagay na halos walang gustong pag-usapan, ngunit hindi mo na kayang baliwalain kapag nakita mo kung gaano ito kalapit sa realidad na darating. Sa huli, ang Pahayag 12 ay nag-aalok ng dalawang magkaibang emosyon, matinding pangingilabot at matinding pag-asa. Pangingilabot dahil makikita nating seryoso ang Diyos tungkol sa paghatol at hindi niya hahayaan magpakailanman ang kasalanan at rebelyon. Pag-asa dahil sa gitna ng lahat, malinaw na si Kristo ang tunay na nagtatagumpay at ang kaniyang bayan, kahit sa gitna ng dugo at luha, ay hindi mawawala sa kaniyang kamay. Ang dragon ay may limitadong oras, si Kristo ay may walang hanggang kaharian. Ang tanong ay hindi kung sino ang mananalo, malinaw na iyon. Ang tanong, sa araw-araw mong pamumuhay ngayon, saang panig ka talagang nakatayo?